Ngayon, magka-harvest ako ngayon ng gulay ko dito sa terrace. Dito pala to sa kwarto. Ayan, sa labas ng kwarto sa terrace. Meron akong tinanim na gulay. Ayan yung tanim ko. Ayan, meron akong kangkong, Chinese kangkong, tapos ito, kamote. Meron akong basil. Ayan, maingay lang sa labas, maraming bata. Tapos may pechay, sili. Ayan, nga, tinanim ko lang. Tapos dito sa kabila, may mga bulaklak ako. Pero papadamihin ko pa tong mga tanim ko ditong gulay. Pakinabangan pag mga gulay o sa bulaklak. Pero yung harvestin ko talaga dito, itong kamote. Talbos na ginulay ko, tapos tinanim ko yung, yung tangkay. Ayan o. Ito na yung i-harvest natin, itong mga talbos. Para hindi masayang. Tatalbosan natin para mas marami pang magtalbos ito. Oh, ito may lumabas na nga oh. Uy, ito. Gumapang na sa labas. Ayan oh. Oh, diba? Libreng ulam. Itong talbos uubusin ko para magtalbos lahat. Bali, sasahugan ko lang pala ito ng sardinas. Bibili pa ako sa tindahan. Ayan, sold na tong ulam ko. Ganito lang yung gulay. Yung binili ko pang sahog, Hokkaido mackerel sardines. Saka itong sotanghon, dalawang piraso. Saka itong Knorr cubes na hipon. Mula na pala ako magluto at nagpainit na ako ng mantika. At nahugasan ko na itong kamote. Saka nabuksan ko na itong Hokkaido sardines. Isa na tayo magluto. Igigisahin ko na itong bawang sa sibuyas. Itong sabaw ng mackerel sardines, alisin ko muna. Itabi ko lang. Dahil gigisahin ko pa itong laman. Ayan o, di ba? Ang laki ng laman. Lagay ko na rin to. Sabay ko na ito paggisa. Hati-hatiin ko lang dahil malalaki yung hiwa ng isda. Lagay ko na rin itong gulay. Haluin lang. Pang ko lang yung ulit. Kaya malambot na yung gulay. Ilalagay ko na rin itong sotanghon. Yung hipon cubes. Sabaw ng mackerel sardines. Itong lata ng sardines, ilagyan ko din ng tubig. Dagdagan natin dahil grabe humigop itong sotanghon. Ang sabaw. Maglalagay lang ko dito ng konting asin. Kayo na lang magtansya ng asin. Kung ano yung gusto nyong lasa. Yan, pwede kayo magdagdag ng ibang pangpalasa dito. Yan. Takpan ko lang, lulutuin ko lang sotanghon, tapos luto na. Ito, luto na pala tong libre kong gulay dito sa terrace. <laughs> Yung tinanim ko dito. Tingnan nyo naman, oh, ang lalaki ng ang lalaki ng isda. Ng sardinas na to. Nilagyan ko ngayon ng sotanghon. Bumagay naman. Masarap rin kinalabasan yun yung sotanghon, oh. Tingnan nyo. Wow. Ito yung panggabihan ko ngayon.
Wow, sarap. Pag dito ka sa syudad nakatira, ang hirap kasi magtanim dito, wala yung wala na yung mga lupa, puro semento na, kaya ang ginawa ko sa paso ako nagtatanim. Yan, napakinabangan ko rin yung tinanim ko ngayon. Ang sarap. Simpleng ulam. Ba mga lods, pag naluluto kayo ng talbos ng kamote, ano ba masarap isahog? Comment din dyan sa comment section. Mm. Magluto na kayo ganitong ulam. Ang sarap mga lods. Ayan, oh, tingnan niyo naman. Wow. Ang sarap.